So yan, hello mga kabalog! Shoutout sa inyo dyan. So dito tayo sa Maynila namin mga Lods. So dito tayo dadaan sa Skyway para mabilis. Diba? So galing tayo ng uh, Maynila sa ano, uh, mekos-mekos tayo dito mga Lods. Ayun. So dito tayo dadaan guys sa Skyway para mabilis tayo. Ayun ang mga lodi oh. So napakatagal na rin <laughs> bago ako makadaan dito guys. Mga isang taon na siguro mahigit. Diba? So ngayon lang tayo ulit nakapasok dito. Pero syempre dati nating ano to, dinadaanan lagi. Kaya basic na basic lang to mga lods. Ah, diba? Napakalupit ng uh, expressway dito sa Osmeña to uh, Makati. Ayan guys, oh, napakaraming mga truck na rin na dumadaan dito guys. Ayan oh, mga kabilog, oh. Shout out sa mga delivery uh, driver na mga guwapo. Diba? Shout out sa inyo dyan mga lodi. Ayan, so chill uh, driving lang tayo mga lods. Ayan, kung makikita nyo guys, oh. Ganyan din dati yung mga dala natin guys na mga pang-deliver. Diba? So kaya alam natin yung mga buhay din ng uh, mga delivery driver mga lodi. Ayan, so ito na yung uh, Skyway na pag pumunta ka ng Bicol. Ayan, dire-diretsuhin mo lang to guys. Ayan, tagos ka na ng Bicol. Ayan, kung makikita mo lahat ng building na yan guys, uh, Makati na yan mga lodi. O, diba? So kaya napakabilis lang. Pagbaba mo, galing kang uh, uh, Osmeña, so Buendia, pagbaba mo Buendia na, tapos Makati na. Ganun lang kabilis. Diba? Kaya makikita nyo yung daanan rito. Napakaluwag guys, napakaganda. Napakabilis pag meron kang four wheels na dala. Diba? Shoutout sa lahat ng mga solid uh, supporters dyan. Shoutout sa inyo mga lodi. Ayan o, dito na tayo agad sa Buendia exit five hundred kilometer right lane. Diba? So dito lang tayo sa right lane mga lods. Oh. Shoutout sa driver ng Innova na white, napakagwapo. Ah, diba? So ganito lang 'yan. Pag once na tinuloy-tuloy mo 'yan papuntang ano ka na, Bicol. Yan, Batangas, uh, Laguna, ayan, dire-diretso na 'yan. So eto naman pababa ng Makati. Diba? Napakabilis lang. So five minutes galing dun sa inakyatan natin pababa dito. Napakabilis. Kaso baka traffic dito sa baba guys. Oh.
Ah, di ba? So dito tayo guys sa R F I D. Ay, no, no R F I D. Yan, parehas lang naman yan guys. Parehas E T C. Ah, di ba? So andito na tayo sa Makati, mga kabilogs, mga lods. Diba? So yun lang naman mga padi, mga madi. Ingat kayo lagi dyan. So thank you and God bless sa inyo. Bye bye po. Thank you.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.